Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces ngayong Pebrero 7, 2025. Pagyakap sa emosyon, isang araw ng pag-unawa at koneksyon. Ngayong Biyernes, Pebrero 7, isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo, Pisces. Ang tubig ng iyong emosyon ay gumagalaw kasabay ng agos ng iyong puso, at mararamdaman mo ang isang malakas na tawag mula sa iyong panloob na sarili. Bilang isang Pisces, likas kang malalim mag-isip at may kakayahang damhin ang mundo sa mas mataas na antas. Ang iyong puso ay parang isang karagatan, punong-puno ng damdamin, pangarap, at intuisyon. Ngayong araw, binibigyan ka ng pagkakataon na gamitin ang iyong likas na kakayahang makiramdam at umunawa upang mas lalo kang magtagumpay. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, makikita mo kung paano ang iyong matalas na pakiramdam at matibay na intuisyon ay maaaring maging gabay sa iyong mga desisyon. Ano ang sinasabi ng iyong damdamin ngayon? Ano ang bumabagabag sa iyong isip? Alin sa mga alon ng iyong emosyon ang dapat mong hayaan at alin ang dapat mong sakyan upang makarating sa mas matatag na pampang? Ang araw na ito ay isang paalala na hindi mo kailangang itago ang iyong nararamdaman. Ang tunay na lakas ay hindi lamang makikita sa kakayahang panatilihin ang matibay na harapan, kundi sa kakayahang ipahayag ang totoo mong damdamin. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na maramdaman ang lahat ng dapat mong maramdaman, ang saya, lungkot, pagkasabik, at maging ang pag-aalinlangan. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong pagiging buo bilang isang tao. Ang kapangyarihan ng empatya at pagninilay. Isa sa pinakamalaking regalo mo sa mundo ay ang iyong likas na kakayahang umunawa at makaramdam ng damdamin ng iba. Sa araw na ito, mararamdaman mong mas malakas ang iyong empatya, mas madali mong mararamdaman ang saloobin ng mga tao sa paligid mo, kahit hindi nila ito sinasabi. Ito ay isang napakagandang regalo, ngunit maaari rin itong maging mabigat kung hindi mo ito gagamitin ng tama. Ngayong araw, subukang tanungin ang sarili, paano ko magagamit ang aking empatya upang makatulong sa iba nang hindi kinakalimutan ang sarili ko?
Minsan, sa sobrang pagbibigay ng oras at enerhiya sa iba, nakakalimutan mong alagaan ang iyong sariling damdamin. Mahalagang tandaan na maaari kang magbigay ng suporta sa iba, ngunit hindi mo kailangang akuin ang kanilang mga problema bilang iyo. Gamitin ang iyong empatya sa mas makabuluhang paraan, sa pamamagitan ng pakikinig, pagbibigay ng inspirasyon, at pag-aalok ng pang-unawa. Maging bukas sa mga kwento ng ibang tao, ngunit huwag mong hayaang lamunin ka ng kanilang emosyon. Tandaan, ang iyong puso ay isang daluyan ng pagmamahal, hindi isang sisidlan na kailangang punuin ng bigat ng mundo. Ang kahalagahan ng komunikasyon at koneksyon. Dahil sa impluwensya ng buwan sa ilalim ng Gemini, magiging madali para sa iyo ang pakikipag-usap at pagpapahayag ng iyong saloobin. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang makipagpalitan ng ideya sa mga taong mahalaga sa iyo. Minsan, ang simpleng pag-uusap ay maaaring magdala ng hindi inaasahang sagot sa matagal mo nang hinahanap. Subukang makipag-usap sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Maaaring ito ay isang kaibigan na hindi mo pa natawagan sa loob ng ilang buwan, o isang kapamilya na nais mong kumustahin. Ang isang simpleng mensahe ng "Kumusta ka na?" ay maaaring magbigay ng liwanag sa araw ng isang tao. Maaari mo ring subukan ang iba't ibang paraan ng pagpapahayag, pagsulat ng journal, paggawa ng tula, o pagsisimula ng isang proyekto na nagpapahayag ng iyong tunay na damdamin. Ang komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa pagsasalita, kundi sa kung paano mo ipinapahayag ang iyong sarili sa iba't ibang paraan. Pangangalaga sa sarili at pagpapahinga. Habang abala ka sa pakikisalamuha at pagproseso ng iyong damdamin, huwag mong kalimutan ang iyong sarili. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng pakiramdam ng pagiging scattered, o parang maraming bagay ang nangyayari ng sabay-sabay. Ito ay isang senyales na kailangan mong magpahinga at bigyan ang iyong sarili ng oras upang huminga. Subukan mong gumawa ng isang bagay na nagpapakalma sa iyong isip, maaari itong meditation, pakikinig sa musika, paglalakad sa labas, o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar habang iniinom ang iyong paboritong inumin. Ang mahalaga ay bigyan mo ang iyong sarili ng espasyo upang maramdaman ang kapayapaan. Maswerteng elemento ng iyong araw. Maswerteng kulay, aqua blue at lilac. Ang kulay aqua blue ay nagdadala ng kapayapaan at emosyonal na balanse, habang ang lilac ay nagpapalakas ng intuisyon at espiritual na koneksyon. Maswerteng numero, 7, 14 na, at 22, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng kaalaman, inspirasyon, at malalim na pangunawa.
Maswerteng kristal, moonstone, ito ay nagdadala ng kalmado, balanse, at emosyonal na kagalingan. Maswerteng gawain, pagninilay, pakikinig sa musika, o pagsusulat ng journal. Pagtatapos ng araw at paghahanda para sa susunod. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang balikan ang mga nangyari. Ano ang natutunan mo? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga damdamin na bumalot sa iyo sa araw na ito? Tandaan, ang buhay ay hindi isang karera kung saan kailangan mong makarating agad sa dulo. Ang tunay na layunin ay ang matutong maglakbay ng may puso, may pasensya, at may pag-unawa. Ang bawat emosyon, bawat pag-uusap, at bawat sandali ng katahimikan ay bahagi ng mas malaking larawan ng iyong buhay. Kaya sa pagsisimula ng bagong araw bukas, dalhin mo ang lahat ng natutunan mo ngayon. Magtiwala sa iyong intuition, alagaan ang iyong sarili, at patuloy na kumonekta sa mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo. Ang iyong puso ay isang kayamanan, Pisces, alagaan mo ito, pakinggan mo ito, at hayaan mong gabayan ka nito sa mas maliwanag na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.